Dili lagi ka musukol, di lagi ka pero di po kaganahan ganahan sultian. Hello mga Iksuan, ako rin si Kuya Neil, ananap tayo kamay ng pulong na i-share kaninyo karong adlaw. Usahay, ang pride dili magsaba. Usahay, hilom mas siya, pero grabe o gahong. Dili lagi ka musukol, di lagi ka pero di po kaganahan ganahan sultian. Di po ganahan na ignong kagsayo, di po ka kapalungo ang kun nga nang na ikaw tabang. Ang nga kalalong mga klase sa pride, kaya e ka nang dili na ta-open sa pagbadlo. Abi nato okay na ta, abi na to na ta, pero kadugayan mapunod ka sa atong pagulingoy o ma-empty ta sa tuyo. Ang pride makadivide, ang humility makayunay, ang garbo haram sa kasing-kasing o nagbabag sa buhat sa tuyo. Pero ang pagbabos, maoyawin na nag-abdi sa pagkahan na rin siya makalipay. Kaya e ngayon sa Proverbs 11, Pride leads to disgrace. Humility comes with wisdom. I-check daw ang suwag. Malain ba ka kung ang sa'yo? Dili ba ka kung dili ikaw ang leader? Nahuyawan ba ka mga yung makampo kay mga, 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 mga Kung oo, basin na pride na nagtagutabo ng may. Pero ayaw ka ba na ka? Na ay grasya ang pangalaw. Kung magpubos ka niya sa mga mas taas ang buhato niya sa inyong kinukuli. Wala kagibuak sa inyo aron araw pakawawan. Hindi buak ka, araw ka Mabati, mimo, mabort, astas, astas, o, ang labati ni mo nga work taas taas na ito may good August, ang tubuti ang ginoong muli sa inyong pinagbibig Morato, bye bye!